Edukasyon, Ano Ito? Isinulat ni Teacher Ronnie C. Rocales. Edukasyon, tagapagmulat ng ating mga pangarap, daan sa kung sino ang gusto nating maging, at daan sa lugar na gusto nating puntahan. Edukasyon, natutulong sa ating na maabot ang ating pangarap. Nagtuturo ng mga leksyon sa ating buhay at kung paano mabuhay sa mundo. Edukasyon maaaring dumating sa maraming paraan mula sa paaralan upang matuto tayo sa katotohanan. Edukasyon ito ay kasing halaga ng tubig. Kahit na marami ang katutunguhan, hindi dapat nating sayangin at ibaliwala.